Hello, good morning. Ito po yung libingan ng aking anak, si Venus. Yan. Ito yung sa aking tiya, Erlinda Magdua Bantayan. Yan po. Ito yung sa aking tatay, Filomeno, at saka nanay ko, Rosinda Bintulan Magdua. Ito, pamangkin ko. Yan. Ay, apo pala. Ito pinsan ko si Rex. Ito lula ko, Victoriana Reyes Magdua.
Ropo. Oh, ikaw, Ropo.
Ito yung aking lulo,
Nani mo.
Ropo Palaka Magdua. Yan, hanggang dito po yung aming kibali mausoleo. Yan. Hanggang doon. Doon sa dulo. So itong kabila, yun po yung lupa namin na binigay ni Lord sa amin. Yan. Rofo, hindi Rofos. Rofo lang. So ito po yung sementeryo ng San Pascual, Ubay, Bohol. Hanggang doon po yan, no? So yung lupa namin dito sa kabila, hanggang doon sa dulo. As you can see, maraming tao dito ngayon kasi araw nga ng mga patay. Yan po yung mga tipulo.
Dalawa sila din nandito.
Oo, oh, dalawa.
Kana po.
Ay, di, ay.
Brown kay di kay ma.
Una namatay ang kuan tatay ni Daddy.
Hindi naman kamera dito abot nag-abot. Gikan pa ko to mama, lola,
Puro.
Dakong kuros. Ay, talaga.